Nawad-an sa kadasig tungod kay aktibo lang sila kung dunay disco. Tinuod dili? Aktibo lang sila kung kalihukan o kalingawan. Pero Diyos ko na, busy. Tinuod dili? Manimba ta ron, apiki. Magrosaryo ta, kapoy. Og <laughs> mao ni hinungdan nga nawad-an ta sa kagana. Nawad-an tag kadasig. Ano man, wa nato unaha ang pan nga pinaka-the best, ang pagkaon nga pinakaimportante. Katong mga masakiton dinhi, akong challenge ninyo, simba mo kada adlaw. Katong mga CWL na, ang Katolikong way lingaw, <laughs> kana hinuktok og sigtan-aw sa ilang cellphone. <laughs> At so ayun na, ang inyong kagutom. Tanawa mga santos. Tanawa mga santos kanong taliwala sa mga kalisod.